Everyone, welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong umaga na to, magpapakain tayo sa ating mga alagang itik or manok ng organic or alternatibong pagkain sa ating mga hayop. Ito na po yung giniling natin. Ito po yung giniling. Saka ito na yung kalalabasan dyan. Yan ang para sa mga itik yan. Saka naman ito naman ay para sa ating mga sisiw na may halong Integra 2 at saka Azolla po. Yan o. So sinagyan ko ng darak konti. Saka ito naman yung para sa ating mga manok. Malaki-laki. Ayan po oh. Ayan po. Iba-ibang ano yan kasi bukod ko yung sisiw eh. Ayan, hinahaluan ko na yung ano, asola. So ito naman yung para sa itik natin. Oh, nilagyan ko ng darak dahil organic ang pinapakain ko sa itik ngayon dahil walang tubig talaga sa ano ngayon, walang tubig talaga sa palay. Grabe. Tapos walang ano, dito na ko na lang muna sa sapa, sa tabi ng kulungan ko. Tapos lagyan ko na lang ng ano, ito na giniling natin. Tapos nilagyan natin ng darak at saka palay. Lagyan ko rin ng palay yan. Kaya magpakapakain muna natin sa ating mga manok. Kain muna tayo. Ayan o, nang-aabang na sila oh. Tara. Uy. Ito po yun sila mga boss. Kumakain na po yung mga inahin ko. Saka ito naman po yung Black Australorp, sisiw ng Black Australorp ko po. At ngayon naman ay doon na tayo sa ating itik at saka sa ibang mga ano natin, ibang mga manok. Tara na. Saka ito na sila mga boss oh. Yung mga sisiw ko. Yan. Ito po sila. Napakain ko na. Saka ang ingay-ingay na yung mga itik ko. Yan oh. Hello itik. Yan na po. Kailangan na po natin silang papakainin doon. Palalabasin na natin. Yan ah. Antay kayo ah. Palalabasin na natin sila. Papakainin na natin.
Ayan na po sila mga boss. Yan oh. Tingnan mo naman kung gaano sila takaw kumain. Kibali pala yung second batch ko na 30 pieces. Sinama ko na dito sa kanila dahil 6 months na sila ngayon. Mangingitlog na yan ngayong buwan na to. Yan oh. Huwag kayong magano. Oh, punta yan sila doon sa sapa mga boss. Ito yun oh. Pagkatapos silang kumain, dito yan. Dito yan papunta mga boss oh. Kaya mas lamang ako dito, matabi ako ng sapa eh. Oh, yun. Hanggang yan doon sa taas. Sapa po yan. Yan doon. Kaya mas lamang ako dito mga boss dahil may sapa, sa tabi ako ng sapa. Ngayon ay pupunta naman tayo doon sa ating kuan. Sige, kain na kayo dyan. Di pa sila nakaubos ng isang balde. May isang balde pa oh. Ayun oh. Pupunta din sila sa sapa oh. Ayun oh. Maliligo at iinom yun kahit mayroon pang tubig kung nilagay dito. Yun. Ngayon pupunta naman tayo doon sa ating mga malaki-laki, medyo malaki na mga manok. Ayan, tara. Diyan po sila. Hello. Ayan po sila oh. Aray ko. Sakit. Napakain ko na sila. Dito pa oh. Ayan po. Ayun. Ito po yung mga native chicken ko at saka may halong mga black australorp. Ayan, yan pa sila oh. Saya mga boss pag mayroon ka ng ganitong mga alaga, malapit mo na makita yung katotohanan. <laughs> Ayan oh. Saka yung ano po pala, inahin nandun sa ano. Yan. Ayun. Yung black australorp ko, yung itlog ayun. Oh, ba't hindi kayo makalabas dyan? Pasok kayo ng pasok dyan, hindi naman kayo marunong lumabas. Saka, yun oh, ang saya-saya mga boss.
<clears throat> Lalaki na sila. Kaya po hanggang dito na lang po. Hanggang sa susunod nating videos. Please subscribe po sa my YouTube channel kung nagustuhan niyo po mga videos ko. Kung nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po ulit.